Good morning mga boss. Babiyahe na naman tayo. Bali, training mode na naman tayo. Ikot lang tayo sa may Liwan, papuntang Solana. So, napili namin to dahil maganda yung daan dito. Bagong espalto. Makapagpatakbo tayo ng maganda. Training para sa endurance. Long ride po ito. Ah, pagod na ako. Sa mga gusto magpupunta ng Tabuk mga boss, ganito yung daan nila, ang ganda. Pagdating mo sa may sentro Tabuk na, yung malapit sa sentro, ano na yun, eight lanes, six to eight lanes na espalto. Meron ding paved na ano, na daan. Ang ganda pa rin. Ito, liko-liko kasi to, pababa. Akyat baba na liko-liko. Nasa lubong ko pala si Manong Oka. Siya yung ano, yung taga Enrile na na isang construction worker. Pero malakas magbike. Gamit niya na bike yung steel bike. Eh dito pala siya nag-ensayo, kaya pala siya malakas. Mga boss, di ko alam na harvest season na pala dito sa may Kalinga, Rizal, Kalinga. Sa taas na ng mga mais nila, oh. Ang ganda. So meron ng mga nagbibilad dito ng mais at palay. Ayan yung mga sako-sako na yan. Eto, maganda dito sa may Rizal, sa likod ng uh, Enrile. Dahil maganda yung daan, at the same time maraming lilim kasi malalaki yung puno sa gilid. Advantage po pag long ride yung hindi ganong kainit. Ha? Ayan, dito tayo bumili kay Kuya Ryan na chicken K F C niya.
Jabili, boss, Jabili.
Jabili. <laughs> Ayun, no. Jabili chicken ni Kuya Ryan. twenty-five pesos. Matitikman natin. Kasama pang ano ah.
Masarap, boss. <laughs>
Oo. Samang feather.
Hi guys! Dito na po kami sa Gado pa to?
Wala na.
Wala na. Palabas na po kami mamaya sa may kambingan. Sunog na naman yung mukha ko, oh. Ba yan?
Sobrang init, no?
Mm-mm.
Yun na lang malilim dyan sa ano.
Tingnan mo, oh. Ba yan? Hindi, kaya nasusunog yung mukha ko. Di ba sa'yo, hindi nasusunog.
Oh.
Yung sa akin kasi very ano yung parang masikip yung salamin sa akin. Eh di pag ano, nakakon, ala. May team na naman ako, guys. Pauso talaga. Ah. Ah.
Problema yung tubig.
Mm, wala kaming pera. <laughs>
ten pesos lang yung baon.
Magbaon ka pa.
Ang forma ng Solana, no? Yung pagpasok nila. Parang Christmas tree yung mga nasa gilid. Anong tawag sa puno na yan? Snake tree? <laughs> Ang ganda.
Pwede sana papasok ng bahay natin, no?
Ayan mga boss, daan muna kami dito sa Solana uh, Cathedral ata to. Ang laking simbahan eh. Saint Vincent Ferrer. Astig dito sa Solana mga boss, oh. Uso pa rin yung kalesa. Yung kabilaan. Yun, oh. So uso pa yung mga kalesa dito sa Solana mga boss. Ang sarap sumakay dyan. Horsepower. Ayan, dito tayo sa Jeds Panciteria mga boss.
Hi guys! Pansi po kami ngayon. Kasama po namin si Sir Zaldi. Galing pa po siyang Gattaran. Saka mainit pa. <laughs> So, ayun guys. Dito kami sa may Jeds Panciteria. Sa may Linaw, banda. Masarap daw dito eh. First time ko lang dito guys. And sana, craving satisfied.
Ayan, ang dami. Saktong-sakto. Iuwi natin yung iba. Oh, only ano yan ha, only pansit.
Uh, ano, kinuha namin dun sa likod.
Take out.
Take para sa mga chikiting sa bahay.
Yan yung mga pinaghugasan.
Pauso ka talaga. Ano yan? Unti-unti ka bang sinasakal niyan? Sasakal na ako.
Ano nga?
Thank you for the food, Dad. Sa uulitin. <laughs> So, yan guys, pauwi na po kami and bilao kasi yung in-order namin. Tapos, <laughs> nag-take out kami. Ayun, ito, may dalang, may dalang, ano, hindi ko mawari kung ano ba to.